Meron ka 42 projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng DPWH, ang bulk mo nasa Bulacan. 42. Ha? Dalawa sa San Juan, dalawa yata sa Quezon, meron sa Ilocos Norte, meron sa Caloocan, meron sa Laguna. Yan, Bulacan, Bulacan lahat to. San Juan. Quezon City. Tsaka identical ang presyo, ha. Identical ang mga presyo rito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? <laughs> Bakit ganon? Ha? Ano yung mga proyekto mo?
Liaison po, Your Honor.
Ano mga nakuha mo proyekto rito sa DPWH? At saan? Mr. Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha. Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan, humarap ka sa amin.
Opo. Yes po, Your Honor.
Ikaw may-ari nito, di ba? O di dapat alam mo.
Yes po, Your Honor.
Ano yung mga proyektong na-awardan sa inyo ng DPWH at saan-saan?
Ano po, Your Honor? Hindi ko po na alam po yung exact number po.
Gusto mo ako magbigay sa'yo? Kung saan-saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa'yo? Come on. You're wasting our time. It's already 1:45. May session pa kami alas 3. At marami pa magtatanong.
That is what I was trying to advise everybody. Kasi po, gagamitin sa session mamaya ito at 3 o'clock. Kaya nililimit po namin ang sarili namin na magtanong. So, Senator Jinggoy,
Eh, Mr. Chair, kung di naman sumasagot ito ng, hindi sumasagot agad-agad ito, how can you <laughs> deduct it from my time? Hey, Mr. Arevalo, sumagot ka kaagad.
Yes po, Yes po, Your Honor.
Ha?
Yes po.
Oh, alin-alin yung mga proyekto na na-awardan sa'yo ng DPWH at saan-saan to?
Meron po kaming sa QC po, sa Metro Manila First, meron din po sa Quezon.
Bulacan.
Your Honor, I invoke my right against self-incrimination, Your Honor.
Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong ko, how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan-saan yung proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination?
Sorry po, Your Honor.
Ha? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit ng ulo namin dito eh.
May incriminate siya kasi nga, hindi niya maituturo ko siya dahil ghost project siguro.
Oh.
Dahil po may mga ano po, usapin na ano po na may mga allegation po na may mga mayroon nga pong ano, anomalya. Kung magsasalita po ako, eh, pwede po magamit laban sa akin.
Oo nga, eh, simple lang naman. Wala na ako tinatanong sa'yo kung ano. Tinatanong ko lang, ano, saan saan itong mga proyektong na-awardan sa'yo ng DPWH. Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? Ano yung binanggit niya? QC. QC. Eh, karamihan ito, Bulacan eh. Ba't di mo mabanggit ang Bulacan? Ha? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi pa binabanggit eh. Ha?
Metro Manila First po yun, Your Honor.
Ano, ano?
Sa Metro Manila First po yun, Your Honor.
Metro Manila First?
Yes po, San Juan po.
Oh.
Yun po yung pinakauna namin project 2019.
Oh, sige. Oh, yung Bulacan, meron ba? Sagot.
Your Honor.
Uminom ka ng tubig.
Oh, ilan? Ilan?
Di ko pa sigurado, Your Honor.
Oh, dito base sa record namin, meron ka 42 projects sa Bulacan. Meron ka 42 projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng DPWH, ang bulk mo nasa Bulacan. 42. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Yan, Bulacan, Bulacan lahat to. San Juan. Quezon City. Tsaka identical ang presyo, ha. Identical ang mga presyo rito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? Bakit ganon? Oh,
Lahat ba?